Nasa studio po natin ngayon, Idol Raffy, si Sir John Paul Dilaw. Okay, tumihingi po siya ng tulong na mapaimbestigahan po ang nangyari sa kanyang kapatid. Inabangan daw po kasi, Idol Raffy, ito noong August 3, 10:30 po yan ng gabi matapos siyang makalaya sa pamamagitan po ng piyansa.
Magandang hapon po, Sir John. Tapos si Tatay Sani. Tatay Sani, magandang hapon po sa inyong dalawa.
Opo. Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Pero bagong lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay.
Salamat po.
Pwede ho bang pakikwento sa amin, Sir John, yung pangyari?
From sa ano po, bandang 4:30 po, galing po ako ng City Hall. Dala ko ho yung ano, release paper po ng kapatid ko.
Okay.
Tapos pagdating po namin doon, sir, binigay ko po sa police. Tapos pinagantay niya po kami sa gilid. Ako po, pinagantay po niya ako sa gilid. Sabi niya, antayin ko lang daw na ilabas yung kapatid ko.
Sino pong pulis to?
Si Piotr Domingo po.
Okay.
Tapos, inantay ko po doon, umabot po kami ng alas 8 ng gabi.
Sino po si Domingo?
Siya po yung jailer doon sa station.
Domingo ang apelyido.
Opo, PO3 Domingo po.
Okay. Pinaantay po kayo. Anong oras po kayo pinaantay? From
From po 5 to 8 po.
5 o'clock ng hapon, nandun kayo hanggang 8.
Opo, 8 ng gabi po.
8 ng gabi, 3 hours. Bakit po hindi nila agad i-release yung inyong kapatid samantala meron na kayong hawak na release order from the court?
Hindi ko nga rin po alam, sir eh.
Sige po. So nakatayo-tayo lang kayo dun sa tabi.
Opo. Tas nung mga bandang 7 na po, nilabas po nila yung kapatid ko. Yun po, pinakausap po sa akin. Nakausap ko po yung kapatid ko. Tas sabi sa akin na, kuya, sorry. Sabi niya, kuya, huwag mo na babalik dito. Kasi, ano, papatayin daw siya, pinapapatay daw siya ni Major.
Major.
Opo.
Okay. Itong si Major po ay
Tatay po nung girlfriend niya.
tatay ng girlfriend ng kapatid nyo.
Opo.
Ano pong mali doon sa pakikipagrelasyon ng kapatid nyo po doon sa anak ni Major?
Minor po kasi yung babae, tas 19 years old yung kapatid ko.
Ilan taon po yung girl?
Sabi 13 daw po.
13.
Opo. Pero ang sabi sa amin nung babae po, pumupunta po kasi sa bahay yung babae. 16 daw po siya.
So 16 po yung girl, tapos 19 po si guy.
Opo.
Regardless kung ano man age dito, may problema siguro talagang kapatid ninyo. Pero yan yung proseso eh, nakulong na yung kapatid nyo eh, kinasuhan na. Eh dapat pinabayaan na lang gumulong yung kaso sa korte.
Kaya nga ako, sir eh.
Ano po ikinaso sa kapatid nyo?
Rape po.
Pinalabas kasi na 13.
Tapos in relationship with minor.
Alam ko meron pinirmahan na batas si President Duterte recently, ano, bago siya bumaba, na may kukonsider na rape kahit na karelasyon mo yung isang minor, kahit na may consent.
Opo.
But kung yun ay 16 years old, pwede kang makasuhan ng rape. Yun yung pagkakaintindi ko. Tawagan mo si Atty. Garrett tungkol dyan para ma-verify natin, para sa kaalaman dito ng lahat.
So rape in relation to ano po?
In relationship with minor po.
Minor. Okay, kaya nga po, nakulong po yung kapatid nyo.
Opo.
Because of that, pinansinampa ni Major. Ngayon, papiyansa nyo na po. Okay, at nilabas na po yung kapatid nyo, umiiyak na, wag mo na ako ibalik dito, kuya.
Opo.
Ano pong sumunod na nangyari?
And kinuwento niya po yung mga ginagawa sa kanya na pinipiga daw po ni Domingo yung ari niya, sir.
Si Piotr Domingo yung jailer.
Opo, sir.
Okay, anong pangalan po ni Major, yung tatay?
Senan Castillo po.
Si Major Castillo.
Opo.
Tapos ngayon, itong si jailer PO3 Domingo, pinipitpit yung ano ng kapatid mo.
Yes, sir. Yung nasa ospital yung kapatid ko, sir, namamaga yung ari niya eh. Kita na.
Pinipitpit po ni jailer Domingo.
Opo, sir.
Okay, tapos po.
Tapos yun, kinuwento niya po sa akin lahat na may dumarating na lalaki doon. Sabi niya sa akin, police daw eh. Tapos binubugbog daw po siya. Tapos yung tenyente po doon, si Duque, pinapalo po ng baseball.
Ba't yung kamay niya.
Pinapalo po ng baseball bat yung kamay ng kapatid ko.
Okay.
Tapos nanginginig po siya sa akin kasi sabi niya, pinapapatay daw po siya ni Major. Hindi raw pwedeng hindi siya patayin kasi sorry po. Tsaka sir, wala naman po nakakaalam na lalaya yung kapatid ko. Kaming pamilya lang po. Tsaka yung mga pulis. Wala pong alam. Wala po iba nakakaalam nun, sir.
Tapos sinundan kami.
Kasi yun, sir, pag labas namin ng presinto, sir, kasunod na namin yung dalawang motor. Sinundan kami hanggang dun sa may pilahan namin ng tricycle. Sir, wala pa 5 minuto, sir. Binaril po yung kapatid ko.
Riding in tandem po.
Opo. Sa tabi po. Tabi ko po, sir. Ayop sila. Nadala po po namin sa hospital pero sa bunbunan po siya tinamaan, sir.
Nakuha po natin plate number. Meron po tayong CCTV.
Wala akong plate number.
Wala, sir.
Police Brigadier General Andre Dizon, District Director, MPD. Magandang hapon po, General Dizon, sir.
Sir, good afternoon, sir.
Sir, alam niyo na po siguro itong kaso ng pagkamatay po ni Mr. Sonny Jose Dilao Jr. Siya po ay riding in tandem matapos po siya ay makapagpiyansa. Yung kanyang pong kasalanan ay sapagkat nakarelasyon niya po ang isang minor na anak po ni Major Castillo.
Opo, sir.
Ito ho ba ay iniimbestigahan niyo? Kasi kung akong tatanungin, person of interest po itong si Major Castillo.
Yes, sir. Ongoing po yung investigation natin yan, sir. Yung nangyaring pagbaril nga doon, sir.
Opo.
Yung kay Major Castillo, wala po tayong investigation na ginagawa, sir. Kasi yan lang naman po ay allegation ng biktima, sir. At of course, sir, kasama po yan, sir, doon sa ongoing investigation ng pagkabaril po, sir.
Teka muna po, General Sir. Wala kayong ginagawa investigation dito kay Major.
Mayroon po, sir. Mayroon po, sir.
Okay.
Mayroon po, sir.
Para sa akin po, siya yung primary person of interest. Why? Because sa kanya nag-ugat lahat ito. Na ito pong namatay, eh karelasyon niya po yung anak ni Major na minor, and then nasa loob siya ng kulungan, siya po halinhinan, binubugbog po ng mga pulis. Allegation nga po to, pero ito po ay possible na talagang nangyari, itong allegation na ito.
Opo, sir.
Kasi nga po, eh nagalit siguro si Major, hindi niya matanggap na yung anak niya nag-minor, iginelfriend ng isang Sunny Jose Dilao na 19 years old.
Opo, sir.
Now, ang sa akin po kasi, eh gumugulong na po yung hustisya, dapat pinabayaan na lang po natin na nakulong sa presinto.
Yes, sir.
And then meron pong binabanggit na Jailer Domingo at Teniente Duque. Meron ho bang ganun mga pulis sa inyo po?
Kinuha naman po natin, sir, yung statement ng biktima, sir, at ongoing naman po yung investigation na yan, sir.
Opo, tulad po itong si Domingo, nampitpit daw po ng ari ng biktima. So far sir, ano po nangyari po sa ginagawang investigation? Ano po yung naging direction po ng investigation po ninyo, General Sir?
Sir, as of now, sir, we will update you po, sir. Nasa pa po kasi tayo, sir. Eh. Nasa proseso pa rin po yan, sir.
O nga po, kailan ba namatay ito, Sir John? Kailan nangyari?
October 4, sir.
October 4.
Alauna na madaling araw.
October 4, today is October 17. So wala pa rin po kahit na konting lead man lang sa investigation po, General.
Titingnan po natin, sir. Titingnan po natin, sir.
13 days na po.
Yes, sir.
Sorry po, General, makulit lang po ako. Especially po pag mahirap na kababayan natin ang biktima rito. Bakit po kapag pulis ang involved, mukhang mabagal po atang paggulong ng kaso? Pag hindi pulis, agad-agad, nahuli, nagsusurrender at pinipress con pa agad, walang proseso-proseso yung mga suspect. And this time, major ang involved, well, di umano, person of interest may kukonsider itong major na sinasabi ng biktima maaring siyang involved. Mukhang mabagal po ata ang pagulong ng hustisya. Naaktuhan ko po kasi kayo ang boses nyo na allegation lang kasi kaya si Major hindi iniimbestigahan. And then later on sabi nyo iniimbestigahan na. Pasensya na po, General, kasi para sa akin unacceptable po ito.
Yes, sir. Opo, sir. Ayaw po natin, sir, maging hasty. Yung, doon po tayo palagi, sir, sa presumption of innocence pag hindi pa nahuli, sir.
Alam ko po, wag po tayo maging hasty, opo.
So, ongoing na po, sir. Opo, sir.
Pero kapag hindi po pulis ang involved, agad-agad po nakakalawit po yung suspect at nakukulong na agad at nagkakaroon na po agad ng hustisya. Pero pag pulis ang involved, proseso. Pag hindi pulis ang involved, kalawit. Marami na po akong alam ng mga insidente dyan po sa Maynila mismo, yung mga suspect, kahit na hindi man talaga suspect, kinakalawit, pinupunta sa bahay, kinakaladkad sa CR, palabas hanggang sa makulong. Samantalang pag pulis ang involved, binibigyan po ng special treatment. Ginagamitan ng salita, let's not be hasty. Kasi po, General Sir, Eh pagpipilitin niyo po ako, alang-alang po sa ngalan ng hustisya, I will conduct an investigation in aid of legislation. Ipapatawag ko po kayong lahat sa Senado. Kung ganun po kayo magsasalita, kasama na po si Chief PNP. General, pasensya na po. Ang gusto ko lang dito talaga, magkaroon po ng hustisya mga pobre nating kababayan.
Sorry din po, sir.
Gusto niyo ho ba mangyari yon? I will do a privilege speech in aid of legislation. Paimbestigahan ko po at lahat po kayo, isa-isa, patatawag ko. At doon kayo mag-isa-isa mag-grill po ng mga kasamaan ko mga senador. Gigisahin po kayo. Sir naman, General, mataas pong respeto ko sa inyo kasi po, inabot niyo po yung ranggo na yan. At being a general is supposed to be dapat po patas na po kayo at more on doon kayo sa inyo pong pagbibigay serbisyong tunay na serbisyo na wala pong kinikilingan and more dapat po, yung sinasabi ko palagi, he was less in life, should more in law. At yun po yung mga maliit nating kababayan. So, General Sir, 13 days na po at wala pa rin po kayo kahit man lang konting lead may bibigay sa amin, may report sa amin, umiyak na po itong biktima. Kasi, General, 2 by 2 lang ito. Yung anak ni Major ay naging girlfriend nitong kamag-anak sa harap namin. And then si Major nagsampa ng kasong rape in relations to minor. And then pagdating doon sa loob ng kulungan, pinambubugbog, halinhinan, pinagbubugbog daw ni POT jailer Domingo at isang Teniente Duque, ito pong biktima. And then habang sila po ay pumunta sa selda na wala nakakalam, family lamang, para ipresenta po yung release order from the court, pinag-antay po ng 3 oras. Ano po yung nangyari sa 3 oras pag-antay? Baka may mga kinontak na. Kumontak na po ng riding in tandem.
Yun po yung
Siguro yung riding in tandem kung saan probinsya pa nanggaling, kaya 3 oras pinag-antay. And after 3 oras pag-antay, saka pinakawalan, mangyak-yak yung victim, sasabi, huwag niyo na ako ibalik dito. And lo and behold, after that, paglabas, very convenient naman, agad-agad pinababaril. Sino pong may gawa nun? Sa palagay niyo po, General, kayo po ay matalinong general. Kung idudugtong niyo po, sir, itatahi-tahi niyo, pwede ba masabi, safe ba masabi na person of interest to po si Major?
UI, sir. Opo, sir.
I'm not saying suspect, sir, ha?
Pwede po.
Ito pong term na ginagamit niyo po mga pulis, person of interest.
Pwede po, sir.
Okay, I'm not saying suspect. So is it safe to say na person of interest dapat tong si Major?
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Oh, so therefore, dapat sir, tinawagin, nakausap niyo na po ito. Dapat sir, napaimbestigan niyo na po ito siya. Natanong niyo na siya. Tinanong niyo ba, sir?
Yes, sir.
Pinatawag niyo ba sa inyong tanggapan itong si Major at kinausap po siya? Tanungin siya, mag-usisa.
Yung kwanto, sir, yung investigador po natin na naka-assign, nagkausap.
Hindi nga po, pero ang ibig sabihin, inimbestigahan niyo na po si Major kasi sir, ang investigador po, ang rangko ay sarhento lamang. Now, pag si sarhento, pinatawag niya si Major, eh baka bullshitin lang ng Major. Baka nakasaludo pa si investigador habang tinatanong si Major sa panayang saludo, habang sinusulat yung statement ni Major. Dapat po, ang magkipag-usap kay Major, mag-iimbestiga, ay dapat po mas nakakataas sa kanya. At sino po yan? Kayo po isang general.
Yes, sir. Yung ating, yes.
Although he's not a suspect yet, person of interest po siya.
Opo, sir.
Sir, go ahead and talk to Major. Treat him as a person of interest na makapag-shed light sa kaso. Let's just use our common sense. 2 by 2. Okay, kinasuhan ni Major ng rape in relations to minor. Pagkipagrelasyon sa minor, ito pong biktima. Pero bago pinakawalan, 3 hours muna matapos makapagpresenta ito mga kamag-anak ng release order. Sabi ko nga kanina, baka may mga tinatawagan kung sino man yon, baka tinawagan po yung riding in tandem kasi after 3 hours saka pinakawalan, ando na yung riding in tandem, nakaabang na. Nagas nyo, sir? Common sense to, sir, eh. 2 by 2 lang to, sir, eh. Or 1 plus 1 equals ito. Hindi naman po siguro kailangan natin rocket scientist para ma-figure out na something's fishy. Di ba, General, sir? Please, sir.
Noted po, sir.
Pangit kasi, sir, marami na akong kaso. I've been doing this for so many years, sir. Pag pulis po ang involved, sobra pong special treatment ang binibigay, umiiwas po yung mga investigador natin and so on. Pag ordinaryong taong imbestigahan, kalawit agad, kulong na agad, may kasama pang bugbog. Yun po yung pinapoint ko rito. Dapat sir, ipakita natin para sa taong bayan tayo, sir, hindi po tayo sa mga kabaro natin, hindi po ba? Kasi otherwise, sir, ipapasok ko to sa NBI. General Estomo, ito pong kaso ni Sonny Jose Dilao Jr., siya po ay niriding in tandem at pinatay. Ito po yung brief sa kaso. Ano po? Si isa pong Major Castillo ng MPD, nagkaso po dito kay Sonny Dilao Jr.
Opo.
ng rape in relations to minor. Minor po kasi ang naging karelasyon nitong victim.
Yes, sir. Opo.
At sino po yung minor? Anak po ni Major. So nung makulong po ito pong si Sonny Jose Dilao, doon po sa kulungan, halinhinan po siya binubugbog ng mga pulis.
Mm.
At na-identify po yung mga pulis sa utos daw po di umano ni Major Castillo.
Opo.
Now, nung makapagpiyansa na po yung mga kamag-anak, umiiyak po itong victim na wag niyo na ako ibalik dito. And then pinag-antay po itong mga kamag-anak for 3 long hours. Eh nandiyan na po yung release paper. So sabi ko nga, baka may mga tinatawagang riding in tandem.
Mm.
Tama nga naman po, dahil pagkatapos pong paglabas ng presinto at wala pong nakakaalam na nakapagpiyansa sila, paglabas po ng presinto, ando na po nakaabang yung riding in tandem at pinagbabaril na po agad itong victim. So para sa akin, sir, kung ito by ito to, eh person of interest po itong si Major, eh nahirapan po ako sagutin ni General. So mataas po ang tiwala ko sa inyo, General.
Opo, opo. Yes, sir.
Siguro po, patawag niyo po itong tatlo, itong si Major Castillo, Teniente Duque at Jailer Domingo.
Opo, opo. Yes, sir.
Isama po sila bilang sa person of interest.
Opo, opo.
Pwede ba, General?
Opo, sir. Yes, sir. Don't worry, sir. Makakasa po kayo, sir. At paimbestigahan ko po itong kaso na to, sir. Opo, sir.
Sige po, iakyat po namin sa inyo, General, itong kaso.
Yes, sir. Opo, opo, sir.
And I trust you, General.
No problem, sir. Opo, opo.
Thank you po, General. General Dizon, mag-cooperate na po lang kayo kay General Estomo para ipag-reportin po itong si Castillo, si Duque at saka Domingo. Okay po, General?
Yes, sir. Noted po, sir. Noted po, sir.
Magandang hapon po.
Yes, sir.
Attorney Gary Tungol, magandang hapon. Meron pinirmahan na batas si President Duterte bago siya bumaba sa pwesto.
Yes, sir.
Tama ba yun? Pag 16 years old, nakarelasyon mo, kahit na may consent, makakasuhan ka ng rape. Tama? Ito na yon?
Tama po, Senator. Ang tawag po natin dyan is statutory rape and the age has been raised, no, to 16 years old po. So the victim is 16 years old and one day.
Hindi na statutory rape. So it must be below 16 years of age po, Sir Raffy.
Dalawang victim dito. Of course, yung victim anak ni Major. And then, this time, ang naging victim na, ito pong naging boyfriend ng anak ni Major. Sabi ko kanina, gumugulong na yung kaso, yung hustisya sa korte sana pinabayaan na lang, di ba?
Yes, sir.
Hindi na pinatay.
Tama po, at si Major is actually a person of interest. I agree with you po na dapat at least in-invite siya for questioning sa favorite move ng ating mga kapulisan.
Hindi eh. Nung una ko pag-ipag-usap dito kay General Dizon, parang pinagtatakpan pa niya. And then later on, sabi niya, ay, nagkamali atang sagot. Then, bumawi siya. And then later on, let's not be hasty. O gumamit pa siya ng salita na huwag tayong magpadalos-dalos, di ba? Yung sinasabi ko di sa ating karanasan, di ba, Attorney Garrett, pag pulis ang involved, nako, sobrang pambibaby ang ginagawa.
Not be hasty daw.
Totoo po yan. Ang dami na akong kaso rito. Hindi ko na mabilang na pag pulis ang involved po, nako, hugas kamay lahat. Takot. I'm disappointed. I'm disappointed really with General Andre Dizon. I'm really very disappointed. Kasi base sa kanyang mga pananalita, mukhang hindi siya istrikto sa kanyang mga taong pwede makapagbigay linaw sa isang krimen. Ayaw pa niya i-consider na person of interest. Sabi ko, is it safe to consider the major as person of interest? Ang tagal niyang sumagot. Para bang may utang na loob? Forget about the utang na loob kung ang pinag-usapan po rito is public service. Attorney Garrett.
Yes, Sen.
So, tama ako, di ba? Dapat si Major should be considered as person of interest.
Yes, Senator, and he should have been invited for questioning doon sa precinct, no? Unlike nga kapag mahirap po ang ano, kahit may maliit lang na connection, automatic kakatukin na po ng pulis sa bahay at hihilain papunta ng presinto. Dito sana parehas po ang ginawa nila kahit po major, since it seems like he has all the motive to perform the crime alleged po.
Yun nga eh. Pag mahirap talaga, madali nila makalawit, madaling kasuhan at kung ano pa. Pag mayaman, ang dami pang mga prosesong dinadaanan. And don't be hasty pag pulis.
Yes, Sen. Yes, and lalo na kung mayaman na pulis, and edi doble ang bawas natin dyan sa <laughs> bilis natin. Kasi nga dito po, it's been almost a week, I think, or more than a week, na natapos na yung crime. Hindi pa po na-invite for questioning yung isang taong may motive to commit the crime, which is a lapse in investigation po, Senator.
Ito pa, sabi ng mga netizen, lalo pa kung yung pulis na inimbestigahan ay parang ATM machine o kolektor ni Poncio Pilato. Ayan. Oh, sabi nila baka itong si Major, sabi ng netizen, baka kolektor to ni Blank.
<laughs> Yes, kapag... Oh, <laughs> posible nga yung ganyan, Senator.
Kaya masyadong pinagtatakpan. Ano kayong reaksyon ni Blank?
Yun nga po.
Baka kolektor mo raw ito, si Major, kaya mo kinakampiyan. Sabi ng netizen. Kasi kung hindi mo daw to kolektor, sabi ng isang netizen pa, kung hindi mo siya kolektor, dapat ikaw hindi kampi. Oh.
Tama.
Di ba?
Tama, idol. Tama.
Wala man tayo sinasabi kung sino yon.
Apo. Netizen yun, idol.
Netizen niya.
Yes po.
Huwag natin sabihin yung pangalan ng netizen. Baka may babalikan si netizen. Hindi nga talaga. Totoo yan. Kapag takot kang imbestigahan ang tao mo. Ito wala nang kinalaman sa kaso ito, Attorney Garrett. Walang kinalaman sa kaso itong pinag-usapan natin.
Yes, sir. Yes, sir.
Nada. Kapag ang isang opisyal po sa gobyerno takot imbestigahan ang kanyang nagkasalang tao, isa lang po ang ibig sabihin niyan. Merong pinanghahawakan sa liig si tao sa amo. Tama ba ako, Garrett?
Yes, and mostly ganun nga po, no? Kasi they fear yung possibility na kapag ito na nakulimbat niya, baka kumanta, Senator. Kaya talagang hinay-hinay na lang ang paghuli sa mga ganyang may connection sa each other na sa pagkakorap, Sir Raffy.
Hindi, yung isang netizen sabi, baka ATM machine daw.
ATM machine. <laughs>
Oo. <laughs> Di ba? ATM, ibig sabihin, withdraw na withdraw.
Yes, and
Sir, ano po maitutulong namin sa inyo? Ako po ay handang tumulong at nandiyan naman po si Attorney Garrett at ang aking legal team na handang tumulong po sa inyo. Okay? And then, sige po, sasamahan po namin kayo kay General Estomo para umpisa ng investigasyon. And then, pag hindi pa rin tayo happy kay General Estomo, but I think we will be happy kasi napakabilis po umaksyon nito si General Estomo, subukan na po ito. Nandiyan naman po yung NBI. Now, doon po sa kasalanan ng inyo pong kapatid, wala akong masasabi doon, labas ako doon. As a matter of fact, ako na mismo nagsabi, mali din talaga ng kapatid nyo. Mali talaga. Mali. Pero mali din ang ginawa ng pulis, walang pagrespeto.
Alam po namin yun, sir.
Kung sakali man may involved dito, mga pulis, hinayaan na sana gumulong yung hustisya sa korte.
Yun po sanang gusto namin talaga mangyari.
Nakulong na nga eh, di ba? Ano pang gusto mo?
Opo. Ang sakit po nun kasi pinatay nila.
Kapag nakasuhan to eh, life imprisonment yan kasi rape, eh, di ba?
Tinanggap ko na nga yun, sir, na makukulong siya ng ganun eh.
Oh, hindi na sana pinatay.
Kaya nga po eh.
Huwag natin ilagay yung batas sa kamay natin.
Hindi man.
Sige po, punta kayo doon kay Atty. Garrett, tutulungan po kayo ha. Salamat, Atty. Garrett.
No problem, Senator.
Po.
Papansin mo? Totoo yan dito mga kapatid. Pag pulis ang involved, nako, proseso. Pero pag hindi pulis at mahirap ang involved, aba, violation of human rights ang katapat niyan. Kaya nga, mahirap maging mahirap dito sa Pilipinas. Pag mahirap ka, napakadaling tapak-tapakan ng iyong karapatan. Pag mayaman ka, protektado ka. Ito, netizen, yang si Sargento Ronald Domingo, bakit mahilig yan mampitpit ng mga ari ng mga lalaki?
Yun lang.
Ayan, Sergeant Domingo, sagutin yung netizen, ba't ka raw mahilig mampitpit ng mga ari ng lalaki? Paborito mo raw mampitpit ng ari ng mga lalaki. What is happening to you, Sergeant Domingo? Sabi ng isang netizen.